Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe. So for today's videos guys, nandito na naman tayo sa tabi ng gubat guys. Ayan. So sunod kaya, saan na naman tayo pupunta? Sa tabi ng dagat? Chares! So ang aking kasama guys ay ang aking pamangkin na si Asrin.
Ay!
Ayan guys, siya yan guys. Ilang taon ka na?
Grade 4.
Ay, grade 4 ka na? Nag-aral ka na ng grade 4? Bilis mo naman maka grade 4. So ayan guys, ang kukuhain ko po ngayon, kasama ko ang aking pamangkin na si Asrin. Kukuhain po namin yung tinatawag naming dwarf pipinong gubat guys. Ayan, so ipapakita ko po sa inyo guys kung ano po yung itsura ng dwarf pipinong gubat na tinatawag namin ngayon. Ayan guys, pauli ang aking kasama na si Asrin. May dala na po siyang lalagyan para lagyan po namin siya, lagyan namin ng tinatawag naming dwarf pipino ng gubat. So ito po pala guys yung itsura ng kukuhain naming pipinong gubat guys. Ito siya guys. Ayan. Ito na po siya guys. Itsura para rin siyang pipino guys, pero maliit lang talaga siya. Sobrang liit guys. Ayan. So kukuhain na natin. Ayun.
Ayan.
Marami.
Maliit.
Maliliit nga. Ayan guys. So ito na siya guys. So ito na po yung itsura niya.
Ito pa oh.
Yung kukuhain na kinukuha namin ngayon guys. So ayan, lalagay na natin sa lalagyan. Dito guys. Ayan, lalagay na natin siya dyan. So maghanap pa tayo.
Isa.
So, ito guys.
Dalawa. Tatlo pala.
Ha?
Tatlo.
Ilan?
Tatlo.
Tatlong?
Tatlong pipino.
Hindi to. Hindi. Tatlong pipino?
Ah.
Sarap to, di ba?
Oo.
Ito siya guys, masarap to siya guys kapag ulamin mo guys. Ayan. Marami pa. So ito pala guys yung itsura niya guys, yung itsura ng dahon niya. Ayan. Kuha pa tayo.
Ano pa oh.
Masarap ba ano?
Tinatawag naming dwarf pipinong gubat. Ito siya guys. Ayan. Kukuhain natin siya.
May tao sa paa mo.
So kusa lang to siya guys tumutubo guys sa mga ganitong mga basakan guys.
Ito oh.
Ayan, dito po yan sila guys tumutubo. Marami ano? Ren?
Oo. Marami.
Ayan guys, di na siya nakapag-antay, hindi na siya nag-intay, bigla na, nagkain na agad siya ng tinatawag naming ano, dwarf pipinong gubat guys.
Sarap. Sarap.
Anong lasa?
Lasa?
Opo.
Matamis.
Matamis, di ba? Yung bunga, di ba?
Oo. Tugol oh.
Saan pa tayo maghanap?
Saan?
Saan pa tayo maghanap?
Saan? Ano?
Ay, doon, dito, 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 dito. So dito tayo guys, hanap tayo dito.
Mayroon. Na, tuklong.
So ayan guys, di na po makita yung pamangkin ko. Naabot niya na po yung dwarf pipinong gubat guys. Meron pa dyan mga ano, Tren?
Ayun.
Saan ka na, Tren? So ito na siya guys. Ayan. Kuhain na natin siya.
Malaki.
Hmm?
Malaki.
Malalaki?
Ano?
Saan?
Ito? Malalaki?
Ako dito sa baba, mayroon. Na, mayroon nga inog.
Saan yung inog?
Ito.
Saan?
Ito oh. Inog. Yung matamis to. Huh? Inog.
Ito pa guys, oh. Ayan guys, ganitong itsura guys. Inog na yan siya guys. So ito na po yung mga nakuha nating tinatawag naming dwarf pipinong gubat guys. So ayan, so ugasan muna natin siya bago natin kainin guys. Ayan guys, so ito na po pala yung mga kinuha natin kaninang tinatawag naming pipinong gubat guys. So kasama ko po ngayon si Asirin. Ayan guys, si Asirin.
Ay.
Saka ito guys yung sausawan namin, suka lang guys. Ayan, suka. So kakain na tayo. Bago tayo kakain, ano sabihin?
Bismillah.
Bago tayo kakain, ano sabihin?
Bismillah.
Bismillah. Tara, kain tayo. Bismillah. Kain na.
Bismillah.
Sarap. Kain tayo guys. Grabe sarap nito guys. Sobrang sarap. Kain tayo guys. Sarap rin. Matamis-tamis siya guys. Yung tinatawag namin ito.
Sarap guys. Grabing sarap. Tubig.